Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong pagninilay ngayon sa Mabuting Balita mula sa ika-25 kabanata ng Mabuting Balita ayon kay San Mateo, at talata 1 hanggang 13, ang pinakapaksa po ng talinhagang ito ng 10 dalaga ay ang pagiging handa. Napakagandang isipin na lagi tayo dapat maging handa. Alam natin na sa kasalukuyan may mga digmaan sa ibang lugar sa ating daigdig, ngunit ang paghahandang tinutukoy ng ating Panginoon dito ay hindi lamang yung paghahanda na kung kailanman halimbawa magunaw o matapos o magkaroon ng wag naman sana, no, isang malaking kaguluhan sa buong daigdig, kundi ipinaalala din sa atin ng Panginoon na dapat tayo maging handa, no? Sapagkat hindi natin alam kung kailan tayo tatawagin ng ating Panginoon. Saktong-sakto ngayon pa naman nandito tayo sa buwan ng Nobyembre, no? Kung kailan ating ginugunita hindi lamang po ang mga banal sa kalangitan, kundi ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, lahat ng mga kaluluwa ng mga namatay. At dito ay napakagandang isipin ano nga ba ang kinakailangan nating ipaghanda, no, sa ating sarili. Unang higit sa lahat ay ang paghahanda ng sarili. Ano ba yung nakakapag-charge, recharge, nakakapag-fuel sa atin, no? Kapag tayo ay umaalis, no, kalimitan, isa sa mga dinadala natin, lalo na kung medyo magtatagal tayo sa ating pupuntahan, isa sa laging sinasabi natin, iniisip na hindi dapat malimutan ay ang charger, no, sa ating mga gadget, no? Ano ba nagcha-charge sa iyong buhay, no? Magandang isipin, saan ka nare-recharge kapag ikaw ay pagod? Ano ang pampasigla mo sa sarili mo? Ano ang bagay na nakapagpapasaya sa iyo? Ano ang lagi mong kinasasabikan, no? Magandang itanong sa atin sapagkat yan ang uri ng langis na meron tayo, no? Baka yung uri ng langis natin ay hindi dalisay, hindi pure, no? Hindi makabubuti sa ating sistema. Magandang isipin din natin yung paghahanda sa pagdating ni Kristo sapagkat hindi natin alam kung kailan ang araw at ang oras. Hindi lamang po ito tumutukoy doon sa kaorasan ng ating kamatayan, kundi yung tinatawag nating pagdating ni Kristo sa katauhan ng ating kapwa, lalo na ng mga dukha, ng mga nangangailangan, ng mga inaapi, ng mga walang nakikinig sa kanila, no?
At magandang isipin natin na sana yung ating kahandaan ay walang inorasan, 24/7, no? Na sana sa ating pagsisikap na maging katulad ng limang dalagang may talino, no? Hindi laging yung paasa sa iba, hindi yung laging nakadepende na lang sa iba, walang sariling kusa, tayo ay magpaakay kay Kristo upang lagi tayong maging handang umibig sa Panginoon at umibig sa ating kapwa, lalo na sa dukha. Amen. Pagpalain tayo ng Diyos.